Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes, Sen Raffy.
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Madam Chair, p- p- pwede maka...
Yes, Sen Raffy.
Um, kasi may nakita ako dito sa kanyang S A L N na marami siyang dump truck at uh, helicopter. Right? You own this? Uh, wala kang partner dito. Sarili mo ito. Ikaw nagmamayari dito. Nakarehistro sa iyo lahat to.
Ah, Your Honor, yung dump truck po, nabenta ko po siya last year. Yung helicopter po, gagawin ko po sana siyang negosyo kasi nagkaroon po ako, opo.
No, no, I'm, uh, I'm just asking you.
Opo.
Uh, if
Naka,
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Good morning, Mister Chair, Madam Chair, uh, Senator Win Gatchalian. I've seen the transcript of uh, the previous hearing uh, in this committee pertaining to the investigation being conducted, and I saw also uh, the videos uh, wherein lumilitaw uh, para bang uh, teleserye itong buhay ni Mayor Alice Guo. Uh, blockbuster to kapag ito ay ginawa nating uh, teleserye kasi fairy tale eh. Uh, siya ay anak ng isang kasambahay na nabuntis ng isang mayamang Chinese and then pinalaki sa isang farm, tapos uh, nag-aral uh, sa bahay, wala siyang kakilala mga kaibigan, and then isang araw, bigla na lang siyang naging mayaman. Unlike sa Cinderella, eh, merong tinatawag na prinsipe na sumalo sa kanya. Dito, it seems to me that she did it on her own. Maraming butas po ako nakikita dun sa narrative uh, ni uh, Mayor Guo. Nag-attend ako dito ngayon para bubutasan ko po. Marami po mga butas doon sa mga statements ni Mayor Guo. Hopefully, I have some few questions na kailangan niya masagot. Kapag hindi niya masagot, doon makikita na meron po siya talagang itinatago. Hindi po kapani-paniwala. Marami din po ako, Madam Chair, na request sa committee na ito ipapatawag. Unang-una, ipapatawag po natin ay yung pong um, midwife na nagpaanak sa kanya. Pangalawa po, nung magpa-file siya ng late registration, uh, sino po doon uh, kung saan siya nag-file ng late registration ang tumanggap. Pangatlo po, Madam Chair, gusto ko pong patawag yung barangay chairman na kung saan nandun yung kanyang farm. Kasi siyempre, if you have a farm and it's, uh, it's not a backyard farm, it's a commercial farm, you need to get a permit para maaprubahan yung farm na yon. You have to get a sanitation permit, et cetera. Nais ko rin po patawag yung mayor na nag-endorse sa kanya, na nag-last term na, and uh, she was endorsed by that mayor to take his place. So, siyempre, si Mayor, I'm sure, hindi naman siguro niya endorse itong si Mayor Guo kung hindi niya kakilala. Patatawag din po natin yung B I R. Patatawag din po natin uh, yung mga suki niya na pinagbebenta niya ng baboy. Patatawag din po natin yung mga tauhan niya sa farm. Kasi sabi niya lumaki siya sa farm and uh, she worked there for so many years or managed the farm for so many years. And of course, hindi naman niya pwede i-manage yung isang commercial farm all by herself. She has to have a lot of people. And who are those people? Hindi naman pwedeng sasabihin niya, hindi ko kilala yung mga taong yon. And of course, dapat marunong siya magkapampangan. Matanong ko lang muna, Mayor Guo, marunong ka magkapampangan?
Magandang umaga po, ah, Senator Raffy, ah, Madam Chairman, Senwin.
Yes, Mayor Guo.
Ah, di takla mo po yung aking kapampangan po.
Hindi klaro.
Ah, hindi po, konti lang po yung alam ko po, konti lang po.
Kaunti lang po.
Okay. Yun nga yun eh. Um, matagal ka sa, sa Tarlac at nakahalubilo mo yung mga tauhan mo and all of these people na, that work under you, of course, they speak Kapampangan. And I'll tell you, I lived in Zamboanga only for two years, from kinder to grade one, and yet, natuto ako magsalita ng Chabacano. And it's unbelievable on your part, and you live in that place up to now, and dealing with people with your staff sa farm mo, at hindi ka natutong magkapampangan, konti lang. Ako, malawak ang Chabacano ko. And I only lived in Zamboanga for two years. At a very early age. In your case, from, from start hanggang ngayon, nasa Tarlac ka na ang primary language doon ay Kapampangan, and yet konti lang. That's unbelievable. That's very amusing. Tell it to the Marines, sabi pa nga nila. So mamaya po, Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes, Sen Raffy.
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Madam Chair, p- p- pwede maka...
Yes, Sen Raffy.
Um, kasi may nakita ako dito sa kanyang S A L N na marami siyang dump truck at uh, helicopter. Right? You own this?
Uh, wala kang partner dito, sarili mo ito, ikaw nagmamayari dito, nakarehistro sa iyo lahat to?
Ah, Your Honor, yung dump truck po, nabenta ko po siya last year. Yung helicopter po, gagawin ko po sana siyang negosyo kasi nagkaroon po ako, opo.
No, no, I'm, uh, I'm just asking you.
Opo.
Uh, ikaw may-ari sa iyo to.
Naka, sa, sa akin po, opo.
Binili mo ito, sarili mo, wala kang partner sa pagbili mo ito.
Opo. Yung pe,
Okay. Yeah. Kasi dito kasi sa iyong uh, income tax as mayor, uh, hindi kaya mong bumili nitong mga dump truck at helicopter kasi five hundred thousand lang ang declared mo na income dito. Tama?
ah, your, opo.
Okay. So, siguro doon sa business mo, nakadeklara to. So, mag magkano sweldo mo doon sa, sa negosyo?
Ah, Your Honor, ah, hindi po siya sweldo. Binig, binib, binib- binibigyan po ako ng tatay ko po. In fact, yung helicopter po, ah, partial po ng pinaya, pinag, pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Kaya, kaya nga po, lahat ng income mo dapat na pumapasok sa'yo, dapat deklarado sa B I R yan at binabayaran mo ng tax pa, para malalaman kung saan galing yung pera na pinambili mo rito. Kasi right now, I don't see any documentations na madja-justify itong malaking amount na sabi mo wala kang partner, mag-isa ka lang, pangalan mo, na paano mo nabili ito? Saan pera nanggaling to? Siyempre, sabi mo sa negosyo mo. Now, nagbabayad ka ba ng tax doon sa negosyo na kinikit na pinagkakitaan mo? Meron ba? Ma- Madam Chair, pwede ba tayo humingi ng dokumento sa B I R kung meron na para magkaroon siya ng ganung kalaking amount na makabili siya ng dump trucks, one, two, three, makabili pa siya ng mga motor vehicles and helicopter.
Yes, Sen Raffy. Actually, nandito ang B I R.
This is a lot of money by the millions.
Baka gusto nilang sagutin yung tanong, sagutin din yung tanong ninyo.
B-, B I R, meron ba tayong makakuha ba kami ng dokumento uh, pertaining to this na she was able to acquire all these um, expensive uh, vehicles and of course helicopter?
Ga,
Attorney Tibayan, or yes, please.
Um, uh, good, good morning po. Yes, uh, we can request that, uh, Madam Chair. Um, if we may lang po, uh, since that it's covered um, under Section two seventy of the Tax Code, may we request um, from the mayor a written consent allowing us to provide this committee um, the uh, requested documents po.
So Mayor, pwede nyo bang ah, bigyan ng written consent ang B I R para ma-issue nila sa komite kasama si Sen Raffy yung hinihinging dokumento?
opo, opo, Madam Chairman. At yung pera po na pinagbili ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Okay. Ano po ang trabaho ng tatay mo? Bakit mayaman siya at marami siyang pera?
Um, yung tatay ko po, meron po siyang embroidery po dito sa Pilipinas at may negosyo po siya sa China.
Okay. So, uh, B I R, pwede ba tayo mag, uh, pwede natin makita yung uh, uh, income tax o kung nagbabayad ba ng tax itong papa niya doon sa kanyang embroidery na para eh, magkaroon ng perang pamana dito kay Mayor Guo at pambili niya ng kung ano-ano pang mga luho or I'm sorry, mga helicopters?
Attorney Tibayan?
Um, including po yung father niya, yung tax returns ng father niya.
Yes. Uh, well, the father siguro must be here, right?
Ah, yes po.
Okay. So, so Ma- Mayor Guo, so sabi mo may embroidery. Sa saan po yung embroidery factory? Fa- is that a factory?
Ah, yes po, Your Honor. Nasa ah, Q J J Embroidery po.
Anong pangalan?
Nasa Marilao, Bulacan.
Marilao, Bulacan.
Opo.
Okay, ilan ang empleyado po nito?
Um, hindi po ako yung nagmamanage po dun eh. Pero sigurado po ako may empleyado po doon.
Okay.
Marami po.
So siya po ang nagbigay ng kapital sa inyo para makapag-put up.
Yung tatay ko po, nagbibigay po siya ng pera po sa akin.
Magkano po ang mga binibigay na pera sa iyo?
Ah, hindi po siya in a monthly basis po, Your Honor.
Hindi, pero yung capitalization, di ba nakapagbigay siya kaya ka nakapagpatayo ng mga iba't ibang negosyo?
Ah, yung embroidery po, ang nagmamanage po is yung tatay ko po. Ah, fourteen years old pa lang po ako, nag-umpisa na po ako maghanap buhay, magtrabaho. At every now and then po, binibigyan po ako ng tatay ko po.
Yes, pe- pe- pero nagbigay pero nagbigay sa iyo ng malaking pera, big chunk of money, binig- binigyan ka ng father mo. Kaya yun ay nagamit mo para i-invest sa mga negosyo mo.
Ah, opo, Your Honor. Pero hindi po siya biglaan. Ah, unti-unti nagbibigay po siya sa akin.
Okay, was that declared to the B I R? Those unti-unti money hanggang sa lumaki at naging enough para makapagpundar ka ng negosyo.
Um,
Kasi dapat pag nagpundar ka ng negosyo, mala, dapat ma- masabi mo doon kung saan ang source noon.
ah, opo, Your Honor. Ah, ang understanding ko po, since hindi po siya income, kaya hindi ko po siya dineclare po.
But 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 that has to be declared B I R, di ba? So anybody, uh, anything na pera na pumasok sa sa iyo at yung perang yon ininvest mo sa negosyo, that has to be declared sa B I R.
Attorney Tibayan?
Attorney?
Ah, yes po, basta may income po na receive, no? Um, even if at the end of the day, ah, marami expenses, nag-file pa rin po dapat.
Okay.
And Sen Raffy, may tanong din si Senate President Pro Tempore dun sa isang sagot ni Mayor Alice kanina.
Yeah, uh, ano yung negosyo ng, uh, with the permission of Senator Tulfo, Madam Chair. Ano ang negosyo ng tatay mo sa China?
Go ahead, Senator.
Ah, fabrics po.
Ano po?
Fabrics, tela.
Fabrics.
Opo, may embroidery din po.
Magkano kinikita niya?
Ah, Your Honor, hindi na po niya natidisclose po sa akin.
Okay, magkano binibigay sa'yo ng tatay mo? Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Ah, opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, fourteen years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Um, minsan po, five hundred thousand, minsan isang milyon, minsan dalawang milyon.
Gaano kadalas yung five hundred thousand?
Depende po.
Gaano kadalas yung sa million?
Um, Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam, pero hindi naman po siya, hindi po siya in a regular basis po.
Gaano kadalas siya magbigay? Since fourteen years old ka?
Opo, since fourteen years old po ako.
Nagbibigay rin siya ng... Negosyante ka na nung fourteen years old ka?
Ah, fourteen years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm.
Oh, so, so nagbibigay siya ng pera, kalahating milyon, isang milyon, saan mo nilalagay ang pera?
Um, sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was seventeen at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient.
Okay, uh, nasaan ang tatay mo?
Ang tatay ko po, ah, nasa ibang bansa po ngayon.
Nasaan?
Nasa China po.
Kailan siya babalik?
Ah, siguro mga isang linggo lang po.
Sigurado kong babalik?
Ah, every now and then naman po, ah, labas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas po.
Okay, Mayor, meron lang ako itatanong. Sana sagutin mo ng buong katotohanan.
Opo.
Sino nag-operate ng o nagmamanage ng Pogo before you became mayor?
Ah, Your Honor, ang nag-ooperate, ang nag ang nag-ooperate, ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po.